Ano, barangay ng Saluysoy, no? Isa na naman nagaganap na sunog dito. Yan. Ito nyo guys, kung mapapansin nyo, sobrang ano. Guys, yan. Sunog yan sa ano, barangay Saluysoy, malapit sa Deca. Di ko nga alam eh. Sa likod ata yan eh. Sa may highway? Hindi ko lang alam kung sa highway siguro. O baka sa kabila, kasi kabila yan ano eh, Manzano eh. Di ba? Baka sa Manzano siguro. Lakas, oo. Lakas yan. Siguro doon yan eh, no? Sa likod. Manzano, no? Guys, hindi natin alam guys kung sa likod to ng ano ng Manzano. Kasi likod niya ito Manzano eh, itong barangay Saluysoy. Guys, oh. Papansin nyo guys, no? Grabe yung ano, no? Usok, oh. Guys. Ano guys, oh.
Pader.
Sa
Pader ng building.
saan kaya pat building yan?
Nasa building na yung, yung building na yun, nandiyan na pader.
Ah, dyan ang sunog?
Nandiyan na sunog. Malapit na.
Ah, nandyan na? Saan na yung simula yan? Sa ano? Manzano? Manzano ang katabi niya, di ba?
Saan daw?
Ano? Yan, malapit na yun.
Sa Manzano siguro yan.
Nandiyan na pader daw. Ay, magay, buti lang may bumbiro dyan.
Ah. Oh, kagagawa lang ng bahay na yan, building na yan eh.
Oh, bago pa lang.
Oo.
Ilang taon na yun, pa matapos.
Ayan o. Manzano daw pala. Tara.
Baka sa likod ng Manzano yan.
Yung sa likod.
Sa likod ng Manzano.
Lakas na oh.
Oo.
Nakita doon eh. Kaya sini sa lapit banda na dyan.
Okay guys, hanggang dito na lang tayo guys.
Yan oh.
Sunog kanina sa harap ng Deca Homes, Meycauayan, Bulacan. So nandito tayo ngayon sa likod naman ng sunog sa MacArthur Highway. Ayan guys.
Mausok dyan. Mausok talaga dyan.
Ano yan? Siguro, may, ano, may naghahagis ng apoy?
Eh, dito nang galing yun. Ito, nakapulo, may kumalat.
Ay, oo, dito. Gumanon. Umikot. Ay, oo, kasi ito yung daan eh. O, so guys, dito tayo ngayon sa ano, MacArthur Highway, no? So, yung sunog, dito nang galing sa bungad, no?
Lakas eh, oh.
So, tumak tumakbo papunta roon sa harap ng papuntang Deca.
Lakas ito eh, oh.
Malakas pa guys, no? Malakas pa yung apoy. So, tingin ko naman parang may tao, may, may natatanaw naman akong tao guys. Pero malakas ang ano, ha? Malakas yung apoy guys. Sa likod tayo ng ano, ng sunog.
Dito tayo sa ano, MacArthur Highway. So inalam natin kung nasan talaga nagmula yung sunog. So ito yung sunog ng ito, ito talaga yung sunog niya. Yan. Bale kumalat lang yan guys. Tumakbo papunta roon. Yan, ito na siya ngayon. Yan, nandiyan na siya ngayon. So balak pa ata mga kapitbahay at makikimarites pa ata itong sunog na to. Yan. Yung puting bahay na yan guys, kagagawa lang yan. Yan yung puting bahay na yan, kagagawa lang yan. Yan, yan. May puno na yan. Yan. Kagagawa lang yan. Kaya may mga bumbero dyan nakantabay sa bahay nila. So yan. So guys, ayan na guys ah. Uh, kumakalat pa yung apoy, malakas pa yung apoy. So natatanaw natin. Yan. Napakalakas pa niyan at kumakalat pa yung apoy. Yan. Dito siya nagsimula guys. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan nagsimula. Bale, tumakbo siya. Yan, ito na siya. Yan, gusto pa talaga siya mga kapitbahay sa mga bahay. So, wag na siya dapat mga kapitbahay pa. Hanggang dyan na lang sana siya. Yan, yan, yan. Yan ang sunog guys. So, dito tayo sa MacArthur Highway. So, kanina nasa tapat tayo ng may, uh, may gawayan, Deca Homes. So, nandun tayo kanina. So, alam natin yung sunog kung saan talaga nagsimula. So, nandito nagsimula sa gilid, sa may damuhan talaga. Yan. So, yan siya ngayon. Tumatakbo siya ngayon. So, maraming tao guys. Yan. Pinoprotektahan yung bagong gawa na bahay. Nandiyan na may mga bumbero na nakantabay para di kumalat ang, ang apoy. Yan na. So guys, ah, medyo malakas pa siya guys. Hindi pa tumitila yung usok. So pag may usok, may apoy pa yan, may baga pa. Ay, update na lang po tayo. Hanggang dito na lang po.
Wala yung tubig ko. Umalat yung tubig.
So dito nagsimula yung apoy. Yan, tumakbo pupunta ron. Yan, tumakbo doon. Yan.